Ako po nun kasi Salveo lang po pala yung magpapagaling sa bukol ko. So, ayun po. Sobrang laki po ng naitulong sa akin ng Salveo barley grass. Kaya ako po sinishare din yung kwento ko kasi gusto ko rin po mas makatulong yung Salveo barley grass sa mas marami pang kagaya ko na yun po yung kapos, hindi kayang magpagamot or magpa-check up man lang.
Ako po si Jane Escubio, taga Jaen Nueva Ecija, 28 years old, isang housewife. Bali 2017, nagtatrabaho ako nun sa isang fast food nung may makapa ako na parang pantal lang nung una dito sa dibdib ko. Bali yung kirot po, tsaka yung makati po siya, masakit. 2 years ko po siyang tiniis kasi po wala akong pampacheck up nun. Bali nakisabay pa ako ng check up nun sa anak ko, 2019. Dun ko lang din po nalaman na cyst po pala siya na hindi naman cancer, sabi ng doktor. May takot pa rin po ako nun kasi ang nasa isip ko po nun kapag cyst, inooperahan po talaga siya, tinatanggal pagka bukol po talaga. Pero lumipas pa rin po yung taon, hindi ko po siya pinansin. Dahil nga po, ang iniisip ko po yung gastos. May mga anak po ako, yun po yung priority ko.
Ang bata-bata ko pa po kasi, tapos tatlo yung anak ko. Iniisip ko, maoperahan po ako kapag ka hindi ko siya naagapan.
May mga nararamdaman din po ako noon na palagi po akong nahihilo, halos araw-araw po yun. Pati po yung sakit ng ulo po, sobra po. Halos araw-araw din po siya. May mga times na nga rin po na sa gabi, parang hindi na po ako makatulog. Hindi po ako makahinga ng maayos. Kailangan pa po mataas po yung unan ko para po nakataas po yung ulo ko, nakakahinga po ako ganun. Parang hole na po yung laki ng bukol ko. Pero hindi po siya ganun ka-visible eh. Kailangan nyo pa po siyang pigain po na ganito. Bali last year po, June 2022, lagi pong nag-a-appear yung Salveo Barley Grass sa Facebook ko. Tuwing mag-open po ako ng Facebook, yung ads po niya yung nakikita ko. One time po, out of curiosity, pinanood ko po yung isang ads nila. Yun pong may bukol na si Ma'am May Flores. Doon po ako nakarelate sa sakit niya na bukol. Kaya napa-order na po ako ng trial pack para subukan si Salveo Barley Grass kung gagana din po siya sa akin. So ayun po, nung umaga, nung pagkagising namin, nagtimpla na po ako ng dalawang scoop lang po muna sa isang 200 ml po na tubig po. Bali yung naramdaman po namin noon, talaga pong inantok kami. Para pong na-recharge po ako. Yung mga sakit ko po nararamdaman noon, parang nawala <laughs> po agad. Okay naman na po yung pakiramdam ko po noon nung nakakainom na kasi yung kirot po talaga yung hindi ko makaya tsaka yung kate. Parang tumatagos din po dito sa may puso yung pagkirot po niya. Doon po isang gabi, nakita ko po, nung pinipiga-piga ko siya, may lumabas po na parang nana. Yun po pala yung matigas doon sa bukol ko. Kaya sobrang saya ko po noon nung nakita ko po na, ayun, nilalabas na po yung ano, yung nasa loob ng bukol ko.
Saya ko po nun kasi Salveo lang po pala yung magpapagaling sa bukol ko. So, ayun po. Sobrang laki po ng naitulong sa akin ng Salveo barley grass. Naniniwala na po talaga ako na health is wealth po, tsaka prevention po talaga is better than cure. Kaya yung may mga sakit po na iniinda ngayon, ay alternative medicine nga po na natural lang, hindi nyo kailangan ng mga synthetic medicine na may mga bad side effects.
Si Salveo barley grass po talaga yung nagpagaling po sa bukol ko. Within 2 months po talaga, wala na siya. Pati po mga anak ko, para po sa protection nila sa kahit anumang sakit. Nagpapasalamat po ako ng marami sa Salveo Barley Grass. Hindi lang po ako yung natulungan nyo, sobrang dami na po. Sana po mas marami pa kayong matulungan.
Kaya ako po sinishare din yung kwento ko kasi gusto ko rin po mas makatulong yung Salveo Barley Grass sa mas marami pang kagaya ko na yun po yung kapos, hindi kayang magpagamot or magpa-check up man lang. Yun po. Thank you so much po, Salveo.
Ako si Jane at ito ang aking kwentong Salveo.
Salveo mo yan.